Maraming tanim dito si Dada guys. Oh, may lubi-lubi siya.
Bukutan ko, bukutan ko kay bawal man ang insekto sumulod.
Lubi-lubi. Ah. Ah, amo nito.
Oo.
Kinahanglan ngayon bubukutan.
Oo, bukutan ko.
Takadamo nan ato mga kidya nga nan kanda hulog.
Ah, hala.
Ano
Hala, oo. <laughs> Kakaibang kidya guys. Merong musket. So, meron siyang bunga guys. Oh. Dito sa loob.
Amo nga ito da oh ato ba oh, dagko na nga nakataktak oh.
Para daw hindi umano yung ano, yung
Sayang ko ha. Da.
Ha?
pest.
Adi oh, adi na moskitero oh, adi na oh, pwede na oh.
Ala, oo. So, meron na siyang mga ano guys, oh, bunga.
Ganda.
Ala, nangangahulog ngayon.
Ay, anay.
Adi oh, taha.
Aw, pag nahinog. Amo lagi.
Dad-alay ni kay nagamit.
Sayang man ito. Adi pa.
Nagamit.
Oh, ano man to, al? Cellphone?
Ako nagamit gad ako
Dire.
Aw.
yung kuan kidya pag ano ka- kape.
<laughs> Luto ano? Ah.
Ha?
Kape.
Pag sure di da dada.
O lagi.
<laughs> Ang kape. Gin aw kay an kidya kay vitamin C to.
Mm. Adi pa oh, nahulog.
Kakaiba kidya guys, oh.
Ay badapit.
Yung musket.
Ari.
Di musket yung kidya.
Dida na da ada dida.
Ayan, busy na sila guys.
Busa na kulog kay na kuan.
Yan. Kakaiba, di ba?